So yan mga kadanyo, at pupuntahan muna natin yung isang fish keeper dito sa Aklan at um, mag-quit na daw siya sa Danio. So punta natin ngayon, baka mabibi- mabiyayaan tayo. So bibigyan na lang natin siya ng um, fish food, baka magbago yung isip niya. Tara. Hihintayin natin siya dito. Hihintayin natin. Lang natin siya.
At siguro mga five minutes na paghihintay, ayun, nakita na natin siya.
Ay. Kara?
Ayan, so first time naming mag-meet. At sinundan ko na lang siya sa bahay niya. So dito na tayo guys, papasok na tayo sa ano, bahay nila. So sundan na lang natin.
Joko? COVID nga to, boss? Ay.
Sabi ni Kuya, um, nung COVID lang daw siya nag-start mag-alaga. At um, noon, nag-ano siya sa mga pet shop, siya nagsusupply sa mga pet shop.
Oo. Kay, ah, pet shop. Ah.
Pero ngayon, parang napapabayaan niya na yung mga isda niya. Hindi niya daw ma-maintain yung mga tanks niya dahil sa uh, medyo busy na siya sa work.
Oh, galing mo.
So, eto nga, eto yung mga danio niya.
Bago para lang na ni. No, apong kausig takot na
So, pipili tayo mamaya guys kung ano yung ano natin, makukuha natin.
Ano ta eh, kun ano eh,
Wala ka na may ano?
So, eto guys, napakaganda nito, napakahaba talaga ng fins.
anak suha. Hmm, kunami oh, mahaba man.
Ayan. Kaso bumaluktot yung ano, yung buntot niya.
Sige lang. Ano ba?
Galing may ano.
Kaya um, sayang kasi medyo matanda na rin to eh. Male danio siya guys. Ayan, sobrang haba talaga ng uh, mga fins niya. So eto yung magiging parents ng ano kapag nag-breed na tayo. Um, bali eto yung parents ng mga anak ng mga kukunin nating isda dito. Ayan, napakahaba. And then hingi na lang tayo ng ano, kabomba. So timing, naghahanap ako nito kasi ang ganda tingnan ng kabomba sa ano eh, sa pond. Ayan. At nandito na rin naman tayo. So hihingin na lang din natin yung iba. So ito daw yung mga ibibigay niya sa akin na mga danio.
Sa
Time.
Ipapa-adapt niya daw to.
sa sa tubi sa ibag ano?
Sabi niya dapat ano, maparami ko daw. Kasi maganda daw yung ano nito. Mahaba yung mga fins ng kanyang mga danio.
Oo.
At nagulat ako guys, meron siyang ano, uh, leopard na danio.
Yan,
Ano ni Kuya.
So ayan na nga at uh, itatali na ni Kuya yung mga ibibigay niyang isda sa akin. Ayan. Um, pero syempre, bibigyan din natin siya ng ano, ng fish food. At baka sakaling magbago pa yung isip niya na mag, uh, hindi na muna mag-quit. Kasi sabi ko sa kanya, uh, maraming naghahanap ng danio ngayon. Yan, ito yung nakuha natin. Ayan. So ito pa yung ano, second batch. Um, sabi ko, ano, wag niyang ubusin para may babalikan pa ako.
Bakit kay pag hinambal kung nga anak
<laughs> Ayan na nga guys yung ano, second batch.
buwan kung sa
At yung hiningi nating ano, kabomba. Ayan na nga guys, dito na tayo sa bahay. At uh, i-acclimate muna natin ng fifteen minutes yung ano, yung mga isda para hindi sila manibago sa ano, sa temperatura ng tubig. Uh, yung tinatawag na water shock, baka ma-shock at mamatay yung mga danio. At dito lang muna yung kabomba natin at medyo gumagabi na. Um, bukas itatanim natin to. So ayan guys, salamat sa panonood at uh, sana mag-follow kayo sa ating ano, sa ating mga social media platform, um, sa Instagram, YouTube at Facebook. Salamat.